Bahay mo ba to? Ganda kasi nakita ko sa labas. Ang ganda, ang laki.
Oo, ngayon, ngayon, ngayon.
eh, ano ko sana? Baka pwede akong ano. Nahihiya kasi ako, nahihiya.
Sabihin mo na, nakakaabala ka eh. Tinigil ko na nga yung kausap ko kanina, naiiya ka pa.
Hindi, baka pwede sanang makitira kahit 2 months lang. Oo. At saka kahit patulugin mo ako doon kahit sa kwarto mo lang. Doon sa may ano, tapos aircon. Okay na ako doon, hindi ako maarte na tao.
Wala akong bakanting. Bakit ba ikaw nagdedesisyon sa bahay ko? Oh, shit! Kumakatok ka rito, may kausap ako eh. Tapos gusto mo na makitira sa kwarto ko pa. Ano ka
Hindi naman dapat yung tao, pag nauuhaw, painumin. Pag nagugutom, pakainin. Kaya 2 months lang hinihingi ko sa'yo, 2 months. Ano lang naman yung 2 months?
Kaya nga, sa kamag-anak lang pwede yun. <laughs> Pero sa ibang tao, hindi kita kilala, ang taba mo eh. Hindi kita kamag-anak, men. Payat kami lahat eh.
Burger sa akin. Nay!
Labog ka! Oh, magkano yung building? Yun lang. Bigyan mo akong anim. Walang hollow blocks, ha? Puro semento, buhos.
Excuse me? Eh, excuse?
Yeah. Wait, wait later.
Wait, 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 just wait. Ako muna kausapin mo na. Sabi ko na, excuse eh.
Sino ka ba?
Hindi, boss, dito ka ba nakatira?
Malamang, galing ako dito. Bahay ko to eh.
Bahay mo ba to? Ganda kasi nakita ko sa labas. Ang ganda, ang laki.
Oo, ngayon, ngayon, ngayon.
eh, ano ko sana? Baka pwede akong ano. Nahihiya kasi ako, nahihiya.
Sabihin mo na, nakakaabala ka eh. Tinigil ko na nga yung kausap ko kanina, naiiya ka pa.
Hindi, baka pwede sanang makitira kahit 2 months lang. Oo, wala kasi akong matitirahan dito eh. Naliligaw ako.
Loko-loko ka ba? Nasa Canada, nakikitira ka rito ng 2 buwan? Walang nakikitira rito. Sino ka ba?
Hindi, 2 buwan lang, boss. 2 buwan lang hinihingi ko. Tsaka masipag ako sa bahay. Tingnan mo, boss, ha. Alas alauna ng hapon, gising na ako.
Wala akong pake. <laughs> Sa bahay ko, pamamahay ko, hindi kita kilala. Hindi nga kamag-anak ko, hindi makitira dito, makikitira kita ng 2 buwan. Wala nakikitira di. Ang kapal naman ng mukha mo, men.
Dalawa lang naman, men. 2 buwan lang, men. At saka ito, ha, mahina akong kumain. Sa isang araw, kahit anim na beses hanggang walong beses mo lang ako pakainin, okay na sa akin, eh.
Ako nga hindi kumakain eh. Ikaw pa kumakain ka. Nagtitipid nga ako, kumakain ako. Hopya lang kinakain ko rito isang linggo eh.
Ay,
Para ang dami kong kamag-anak sa Pilipinas eh.
Excuse me? Huwag kang sunod-sunod na salita. Ano ka ba? Armalite ka ba? Relax! Ganito, di ba, bukod sa masipag ako sa bahay, hindi mo na ako kailangan utusan. Ililigpit ko na yung higaan ko. At saka kahit patulugin mo ako doon kahit sa kwarto mo lang. Doon sa may ano, tas aircon, okay na ako doon. Hindi ako maarte na tao.
Wala akong bakanting. Bakit ba ikaw nagdedesisyon sa bahay ko? Oh, shit! Kumakatok ka rito, may kausap ako eh. Tapos gusto mo na makitira sa kwarto ko pa. Ano ka ba? Loko-loko ka ba?
Hindi nga ako maarte.
Hindi ka ay, kapitbahay mo, tumira ka doon.
Kahit Hindi, dito nga gusto ko kasi Pinoy eh. Pinoy ka bala? Pinoy ka!
Hindi ako Pinoy.
Mas ano ko, Canadian ako pero ganito magsalita. Ang hirap nga ako kausap ka eh. Medyo sinasabayan lang kita eh.
Hindi nga, di ba? Bukod sa masipag ako, masipag, maaasahan mo ko eh.
Ulol ka ba?
Oo. Tsaka, di ba, yung pagkain ko, 6 na beses, 8 beses lang, oh. Magkano lang yun. Tsaka, ikaw, kahit pwede ka matulog sa hagdan, sa ilalim ng hagdan. Doon ako, magpanggap ka doon na daga.
<laughs>
Doon ako sa kwarto, ha?
Hindi ako pwede, mukhang adik eh. Adik ka ba? Bawal adik dito sa amin.
<laughs>
Hindi ako, tinigil ko na eh. Mamaya maano ko na sa iyo eh. Tatalon ulit ako eh. Kaya nga pumunta na ako rito eh. Di ba?
Hindi, wala akong ibang gagawin. Papasukin mo na ako dyan, dyan ako titira, 2 months lang. Hindi ka marunong tumanggap ng bisita. Ano, bastos ka pala. Natutusin lang. Hindi naman dapat yung tao, pag nauuhaw, painumin. Pag nagugutom, pakainin. Kaya nga, 2 months lang hinihingi ko sa'yo, 2 months. Ano lang naman yung 2 months?
Kaya nga, sa kamag-anak lang pwede yun. <laughs> Pero sa ibang tao, hindi kita kilala. Ang taba mo eh. Hindi kita kamag-anak, men. Payat kami lahat eh.
Ah, masakit ka na rin magsalita. Yan, doon ka sa kwarto.
Makikitira ka, ayaw mo masaktan. Wala kang ano dyan. Jacket lang dala mo eh. Makikibihis ka pa rito.
Oo.
Tsinelas ka pa oh. Mukha kang mahirap yung tsinelas mo. <laughs> Tsinelas, nakikitira ka, men. Ikaw lang puhunan mo rito, men.
Ganun ba? Halika, men. O sige na, hindi ka na namin kaya patirahin kasi matagal, 2 months.
Eh, makikiusap din lang sana ako kung pwede ba ako dyan.
Hindi ka makikitira?
Pwede ba?
Pwede ka matulog dito, sisipa-sipain ko yung mukha mo.
Ay, uy!
Umalis ka nga dito.
Uy! Gago yun ah. Bahay ko to eh.